Hello guys, welcome to my YouTube channel. This is Papa Dens Vlog. Alright. Alright guys, ayan, so naserve na yung ramen natin. We are at Ichiran Ramen, Shinjuku, Japan. Okay. Siyempre meron tayong montage muna. Ayan. Yan yung pa pasok ng Ichiran Ramen sa lobby. So pababa siya, underground basement yung restaurant niya. So ayan, sinerve na yung itlog. They serve the egg, boiled egg. Tapos meron siyang tubig sa kaliwa. Yan, binalatan ko na yung itlog para pag serve ng noodles, kakain na tayong diretso. Few moments later, ayan, sinerve na yung noodles natin, ramen. Tingnan niyo naman yung pag-serve, talagang traditional. May baw pa siya. Ayan. Itadakimasu, kain na tayo. Okay, so ayan na nga, syempre, tibagin na natin to. Tadaan! Ayan na. Alright, tirahin na natin. Ayan, may chopstick tayo tsaka soup spoon. Ayan, thank you Lord, unang subo. Ayan, higop pa more. Pangalawang higop. Siyempre, huhulihin natin yung lasa kung anong masarap, anong pagkakaiba ng ibang ramen na nakain natin. Pangalawang higop. Tatlong higop. Hindi pa makapag-comment. Apat na higop. Limang higop. Yan. Anim na higop. Pangpito na yan. Hindi pa makapag-comment kung masarap o okay lang o tama lang. Ha? Puro tango lang tayo ng tango. Yan. Ano yung, yung sabaw niya, medyo okay naman. Hindi naman malabnaw, hindi naman malapot. Parang sakto lang. Ayan, higop pa more. Wala. So mamaya na yung comment natin. Ayan, nilagay ko na yung boiled egg. Malaking kumpanya yung Ichiran Ramen sa Japan. Meron siya sa, uh, I think sa Sapporo meron. Tapos, um, at sa ibang lugar pa, hindi ko alam kung saan yung iba. Pero ang alam ko, yan, sa Shinjuku Kabukicho. Malapit lang yan sa Gracie Tower, malapit kay Godzilla.
Ayan. I'm showing you how to use the chopstick. Yung nasa baba, permanente. Yung nasa taas, yun lang yung gumagalaw. Tapos iipitin nyo lang. Ayan. Ayan o. Oh. Diba? Para kayo nagsusulat daw. Ayan. Meron siyang kasamang seaweed. Ayan. Ayan yung slice ng pork. Makapal yung pork nila. So, tatlong piraso ata. Pag nagpunta kayo ng Japan, lalo na pag sa Tokyo, try nyo yan sa Shinjuku. Ichiran Ramen. Medyo sikat to. Sikat tong ramen na to. Kaya ah, huwag niyong palalampasin pag nasa Japan kayo at Shinjuku. Meron sa Shinjuku. Tapos meron pa akong isang kinainan. Ah, panoorin niyo sa isang vlog ko sa YouTube. Yung Ichikakuya. So medyo natagalan din yung pagpasok ko kasi medyo may pila pababa.
Sarap. Dahan-dahan.
May hagdan pababa.
Maghintay tayo, maghintay din sila.
one, two, three, four, five, six, seven. Mga mga walo siguro up o siyam yung nasa harapan ko. So paunti-unti yung labas ng tao, isa, dalawa, isa, dalawa, kaya inabot din ng mga almost twenty minutes may pila. Kaya ayan, take your time lang habang kumakain tayo. Siyempre, naghintay tayo, di maghintay din sila. Ang oras niyan mga seven, um, ano, mga eleven, eleven twenty, magla-lunch pa lang. Paano na pag tanghaling tapat, alas dose, alauna siguro, pila hanggang Balintawak yan. Yung pinili ko yung ano, puro normal, normal noodles, normal, puro lahat normal, normal, normal. Para gusto kong matikman yung ano, original taste ng ramen nila. Pero may mga options naman kung gusto niyo ng rich or extra rich. Tsaka yung mga noodles kung thick, medium or extra thick, ganun. Yung sa akin pinili ko normal, normal. Lahat puro normal. Mahirap pag abnormal. Yung papasok pala, di ba nakita nyo, merong picture nag-post ako dyan. Picture, picture, tapos may tao sa harapan ko. Bawat step pababa, may mga picture frame sila kung paano nila ginawa yung, yung ramen nila, kung saan siya nag-umpisa, kung kailan nag-umpisa yung ramen nila, since nineteen kopong-kopong, tapos hanggang sa na-improve nila. Ayun, so nandun yung mga, yun yung mga picture frame na nakita nyo from the beginning of the of this uh, video.
Ayan, tuloy lang yung kain natin, take your time lang. Tapos si Kamote dun sa likod ko, nakita niya nagbibideo-video ko. Ayan, tapos bago sila umalis, nagpicture-picture muna, pinicturean nila yung mga pinagkainan nila. Ayan, medyo malamig dyan nung dumating ako ng March. Spring, spring season siya, kaya naka-jacket na tapos may nakapatong pa. Malamig. Spring season sa Japan. So far, uh, from scale of one to ten, siguro mga para sa akin, mga seven or eight yung grade, ano ko siya, yung grade ko sa kanya. Kasi may mas masarap pa dyan na kinainan ko. Yung Ichikakuya. Panoorin nyo sa next vlog ko yung Ichikakuya Ramen. Mayroon din tayong review doon. Bali, kumain ako doon paulit-ulit, lunch, dinner, dinner, pag ganun. Pabalik-balik ako almost four days nung habang nasa Shinjuku ako. Kasi talagang babalik-balik mo, nakaka-addict yung ramen nila. Masarap talaga, tapos malapot-lapot yung ano, yung soup niya. Talagang ibang klase, hindi katulad nito na hindi na ako bumalik. Hindi siya nakaka-addict. Yung sa Ichikakuya talagang nakaka-addict. Masarap yung ano niya. Masarap na masarap talaga. I highly recommend Ichikakuya. Pagpunta nyo pala dyan, so ayun nga, may hagdan, tapos pababa, paikot yun. Tapos pag nandun na kayo sa pinto, pagpasok nyo, isa-isa yung pumapasok, hindi kayo papasok lahat. Kasi syempre pa, pa isa-isa nga yung lumalabas, di ba? So pagpasok nyo, igaguide nila kayo, bayad muna kayo, meron silang kiosk. So pipili, piliin nyo yung gusto nyo, doon pinili ko yung nasa ibabaw, yung pinakataas na recommended nila, tapos magbayad kayo. Ang ginamit ko yung I C card ko, yung Suica, yung Suica sa Japan, yung pwede nyong gamitin yun sa train, sa mga convenience store, sa seven eleven, at sa restaurant yun. Ginamit ko yun kasi may laman naman siya, may pera naman yun. So universal, pwedeng gamitin ko saan yung Suica. So yun na nga, pagbayad ko, merong lalabas na ticket, stub, tapos hahawakan niyo yun, tapos pipila ulit kayo, merong parang queue na parang sa bangko, may tali, may lubid. So tapos ha, bibigyan kayo ng papel booklet na nandun yung nakasulat yung mga gusto nyo, kung normal, normal, normal yung mga noodles nyo, yung sabaw, yung kung maanghang or whatever, yun yung mga nakasulat, checkan nyo lang yun. Tapos ibibigay nyo doon sa attendant, tapos ibibigay niya sa kusina. Ay, ibibigay mo doon sa ano, sa bintana ata, hindi ko na matandaan. Or ibibigay mo doon sa babae, ihahanda nila yung ano mo, yung request mo. May number kasi yon.
At pag ready na yung upuan mo, tatawagin ka nila, paupuin ka nila kung saan nakapwesto yung ano mo, designated mo. Ayan, malapit na nating maubos yung ating noodles. Malapit na sa finish line, finisher. Ano ba yung hinahanap natin? Naghahanap ata, may hinahanap, magbibigay ata ng tip. Ano yun? Hindi makita. Lalagot. Wala atang pambayad. Ayun, tissue pala hinahanap. Meron tissue sa ano sa harapan mo. At ano yan, uh, moist ano moist towel siya. Hand sanitizer na rin. Ayan, konti na lang. Sige, kaya mo yan. Ubusin mo. Ubusin mo. Sige, malapit na. Para hindi sayang. Huwag tayong mag-iiwan ng ano ng leftover. Sayang yung pagkain. Maraming nagugutom sa buong mundo. Yan, malapit na. Sige, higop pa more. Sarap. Mm. Merong ano, may shell. Merong shell ng itlog. Nalaglag. Sa Japan pala, pag may tunog yung paghigop mo ng sabaw, compliments daw yun sa kusina. Ibig sabihin, masarap yung pagkain. Sa ibang lugar naman, sa ibang ano, pag may tunog yung paghigop mo ng sabaw, bad ano daw yun. Bad manners, wala kang manners. Pero sa Japan, con- uh, compliments yun bilang masarap, compliments to the chef sa kusina. Ayan guys, tapos na natin, naubos na. Maraming salamat sa panonood. PAPADENS VLOG O C. Ayan, tcharan! Congratulations! Thank you for watching PAPADENS Vlog.